Yes, yo! Good morning, mga master. Set up natin. Light set up. N1 Nano Rod. NSL 792 light. Light set up tayo, mga langga. Okay. This rod is made by Major Craft. Okay. Reel po natin ay Zeus 2000 series, braid line, 10 pounds from KastKing. And then mag two hooks tayo. So yun, mga langga, ano, mag bait and wait tayo dito sa DRT Putatan Sport Complex, sa magtatanong dyan sa baba ng ating comment section. Si yun, kasama natin si Angie, Roel Grurospe, and Chief Soro. So gamitin natin ang ating rod stand na binalag natin nung nakaraan, yung ating para. So yun, mga master, try natin ang ating first cast. Yun. Yung mga master, swak na swak sa balde. Yun. Uy. Ayaw pa rin for the second time. Lalangsahan din.
Angat! Iangat mo na!
Aba, kayang-kaya i-deadlift ah. Hindi tayo napahiya sa sit-up natin, mababas eh. Yun. Yan ang sinasabi ko, torture test ka ngayon, Major Craft ka. Tingnan natin tibay mo. <laughs> Ito, mga mastero, nakakadali din. Pero lamang pa rin yung mga kapitbahay natin dito, mga angler. Deadlift! Kaya? Kaya! Malagating pa. Eh, ayan oh. Wow. Andyan pa eh. <laughs> Muntik nang liparin yung rod ni Angie.
Malaki yan. Hindi ko atake. Malakas naman.
Ayan, mga master oh. Kumakana na yung ating mayora.
Ay, maliit lang.
Ah, maliit lang, maliit lang. Deadlift mo na. Target natin ngayon dito mga mangilo. Sana. Para naman sulit.
Pison ba? Ha? Malaki yan, Lods, hindi lumutang eh. Anas nag? Balagbag? Oh, tinamaan. <laughs> Ito na naman mga master. Lumalaban na naman si Marianing. Ah, deadlift. Aba, matibay. Ayaw mabali. Malalaki talaga, master, ng mga tilapia dito tsaka matataba. O, doon ka. Putik na huli tayo mga master. Mga haklit na pitik natin mga master ay okay lang to kasi despite na malambot yung rod natin dahil light setup siya, i-adjust na rin natin yung drag para hindi masaktan ang ating mga bingwit. Pag nakalock drag ka tapos mabiglang may tendency na mabali yung rod mo. So kaya nakita nyo minsan pag pumitik tayo naiyak yung reel natin, yung drag rate niya siguro nasa 1 kg lang. Sapat na yon para bumaon yung sima sa bunganga ng isda. Ayan si Angie, oh, naglalaban, oh. Ayan, UL din yan. Yun, fish. Medyo maganda-ganda to mga master. Medyo maganda-ganda ang laban nito. Ayaw umahon. Ayon, malayo kasi. Pero I'm sure good size. Nanlaban ka kasi. Tayuan na natin to. Baka hindi na kaya to i-deadlift. Ah! Matabang mataba lang naman. Kahit sabihin natin hindi laki kasi ang kakapal ng mga tilapia dito. Oh. Ayun. Five fingers na rin. Ito, mamula-mula oh. Ayan. Tapos kay Angie, nakadali yata si Angie. Ayun, double hook. Doble ho. Oh. Tilapia nga. Nakahuli na naman si Mayora natin oh. Malaki-laki yun ah. Oh, mataba.
Uy!
<laughs> Putik na yan, dinidlip. Aba ba oh.
Nahuli mo.
Yan yung mga tilapiyang mahahaba. Yan o, mahahaba. May extension yung katawan eh. Putik na yan. <laughs> Pinagtripan ako ng tilapiyang to ah. Risbakan kita. Yan, ayungin pa ba yan? Medyo mabigat na eh. Hindi na yan ayungin. Ayun oh. Mamaw yata yan ah. Ay, malaki nga. Mamaw nga to. Mamaw to, laki ng bunganga oh. Lapad oh. 1 kilo mahigit to. Excited. Ah! Grabe!
Mamaw.
Yan oh. Yan mga master oh. Shout out, shout out. Sabi mo naman pangalan mo sa ano. <laughs> Congrats, buddy. Isang bagsak. Bang! Dali. Mga ganong aba, lumalaban, nanlaban, nanlaban.
Mahaba yung point na yun, ha?
Nanlaban, oh. Good size. Ayaw patalo, oh.
Patalo, kailangan talaga meron eh.
Ah! Uy. Laki mo, oh. Ah. Okay. Yun, oh, may nadali na naman na bago si Master Eli. Oh! Si Eli lang talaga yung ano, sa kalam. Tingnan nyo lang oh, bunganga pa lang oh. Grabe. Mga master.
Pandalawang cuts.
Isang bagsak din. Ikaw nang master ko talaga. Yan si Eli ng Tabang Angler. <laughs> Oh, panalo na naman.